What's up guys? For today's vlog ay itutour namin kayo dito sa aming nasampahan na barko na kasama ko na engine cadet. So dito tayo mag-umpisa mga kabuhay barko sa control room. So bali itong control room mga kabuhay barko, kaya tinawag na control room ito kasi andito lahat ng control sa makina or sa main engine, sa generator, o either sa mga bomba. So ito lahat yan mga kabuhay barko, andyan yung mga presyo. Kami nagmo-monitor ng mga abnormalities doon sa mga makinarya. So andito lahat yan. Andito yung panel board ng para sa generator, panel board ng sa lube oil pump, sa seawater pump. So susunod natin mga kabuhay barko yung sa generator. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, nagkapihan kami.
So ito guys, yung generator, siya yung nagsusupply ng power sa buong barko. Ayan. So bawat barko mga kabuhay barko ay minsan dalawa o tatlong generator. And then of course mga kabuhay barko, ito yung cooler niya. So bawat isang generator is meron siyang nakaseparate na cooler. So ang purpose nga pala ng cooler mga kabuhay barko ay siya yung nagpapalamig sa generator para hindi mag-overheat. And then of course, andito yung steering room namin mga kabuhay barko. So ang purpose nga pala ng steering, ito yung konektado sa bridge mga kabuhay barko. So kapag nagloko yung steering wheel, is pwedeng i-manual dito sa engine room. So ang pwede lang mag-operate dito mga kabuhay barko ay mga deck department. Ayan, yung mga able seaman or ordinary seaman. So sila lang yung may kakayahang mag-operate ng manual mga kabuhay barko. And of course mga kabuhay barko, dito nakalagay yung mga spare para sa generator. So pag mag-overhaul kami or for example ng turbocharger or anumang parts ng generator is dito nakalagay. And of course, ito yung panel board mga kabuhay barko. So ito yung panel board para sa generator. Ito yung tinatawag na panel board para sa primary pump. And then ito yung reefer motor mga kabuhay barko o yung refrigerant motor. Ayan. And of course, hindi mawawala yung aming calorifier tank. So ito yung nagsusupply ng hot water sa accommodation mga kabuhay barko. And then ito yung tinatawag na hydrophore. So ito yung nagsusupply ng malamig na tubig sa accommodation or yung ginagamit naming panligo at pangluto ni Chief Cook. And of course, ito yung steam or yung dumping mga kabuhay barko. And then ito yung freon na ginagamit o yung pangkarga sa aircon namin kapag medyo hindi na malamig. So yun yung kinakarga ni electrician. And then ito naman mga kabuhay barko yung cylinder oil tank. So bali dalawang tangke yan, 1 and 2. So ang purpose nga pala ito mga kabuhay barko ay siya yung nagsusupply ng langis sa aming main engine. And of course, meron kaming dalawang tangke na air bottle. So ito yung nagsusupply ng hangin sa generator at sa main engine. So ipakita ko rin mga kabuhay barko yung aming compressor. So bali meron kaming dalawang compressor. And then meron kami, of course, hindi mawawala yung compressor ng deck department. So ito mga kabuhay barko yung main engine at ito yung pinaka-importante sa barko. Siyempre hindi tatakbo ang isang barko kapag walang main engine or makina. So kailangan laging smooth ang takbo ng main engine mga kabuhay barko para bigyan tayo ng magandang pagbabiyahe or smooth ang pagbabiyahe mga kabuhay barko. And of course, meron dito sa nasampan ko mga kabuhay barko is dalawa yung turbocharger. So syempre dahil container na barko ito, so ngayon lang ako naka-experience ng dalawang turbocharger sa main engine mga kabuhay barko. And then meron din kaming ito yung tinatawag na motor para sa jacket, and of course ito yung 3-wheel valve para sa LT cooler. And then ito nga pala mga kabuhay barko yung aming freshwater generator. So ang purpose naman nitong freshwater generator mga kabuhay barko is siya yung nagpo-produce ng tubig dito sa barko para hindi kami naubusan ng tubig. And then of course ito naman yung cascade tank. So siya yung nagsusupply ng tubig para sa boiler mga kabuhay barko. And then ito yung aming main engine lube oil cooler. So ito yung nagsusupply sa main engine o yung nagpapalamig. So kaya tinawag na lube oil cooler. And then ito naman mga kabuhay barko yung automatic backwash filter para sa main engine. So proceed naman tayo mga kabuhay barko sa chemical room. So dito nga pala mga kabuhay barko, ito yung tinatawag namin chemical room. So dito lahat nakalagay yung mga ginagamit namin na mga chemicals. And then ito naman mga kabuhay barko yung testing room. So dito nagka-calibrate ng injector si second engineer saka si third engineer. And then meron din kaming ultrasonic para sa filter mga kabuhay barko.
So ito guys yung aming workshop. So bali dito kami nagtatrabaho kapag meron kami i-maintenance. For example, kapag meron kaming overhaul ng mga bomba like si water pump, oil pump, o anumang uri na pwedeng gawin. So dito kami nagtatrabaho. So working, ito yung pinaka working area namin mga kabuhay barko, yung workshop. So bali meron din kaming aircon. Yan.
Lathe machine.
Yan. May gripo. Yan. Pag madumi yung iyong kamay, pwede kayo maghugas dito.
Yes. Dilim.
And of course, di mawawala yung lathe machine. So ito yung ginagamit ng aming Peter kapag may tuturnuhin o may paggagawa si Chief Engineer. Ito yung tinatawag na lathe machine mga kabuhay barko.
So ipakikita rin namin sa inyo mga kabuhay barko yung spare parts para sa main engine. So ito yung aming exhaust valve na ready to use na. And then ito naman yung aming piston crown. So and then meron din kaming liner. So naka-ready yan mga kabuhay barko just in case na mag-overhaul kami or merong order ang aming company na magpapalit kami ng para sa main engine. And of course, andyan yung mga special tools. So proceed naman tayo mga kabuhay barko sa cylinder. Ayan. So ito yung aming spare parts para sa cylinder mga kabuhay barko. And of course, hindi mawawala yung aming purifier room. So dito sa purifier room mga kabuhay barko is medyo mainit kasi andito lahat yung mga steam. So ito yung FO purifier. So bali dalawa yan mga kabuhay barko, 1 and 2, para just in case na magloko yung isang purifier is meron kaming naka-reserve. And then andyan yung purifier para sa main engine, lube oil. So bali dalawa din yan mga kabuhay barko. And then andito yung motor para sa supply pump. And then of course mga kabuhay barko, hindi mawawala itong aming fuel pump. So ang purpose nga pala ng fuel pump mga kabuhay barko is siya yung nagsusupply ng fuels dito sa main engine or sa makina ng barko mga kabuhay barko. And then ito mga kabuhay barko, yung so nasampan ko pala dito mga kabuhay barko, bali bawat isang cylinder is meron siyang fuel pump. So bali 7 fuel pump yan mga kabuhay barko. And then ito naman mga kabuhay barko yung manual na governor kapag nag-engine side or nagloko yung bridge control mga kabuhay barko. And then andyan yung panel board niya.
So dito naman tayo mga kabuhay barko. So ito yung pinaka-importante sa barko. Siyempre itong sewage tank kasi ito yung dito na pupunta yung aming dumi or lahat ng crew dito sa buong barko. So ito yung pinaka-importante is yung sewage tank. And then of course meron din kaming dalawang bomba para sa crosshead or yung supply ng langis para sa main engine mga kabuhay barko. Meron din kaming LTC water pump mga kabuhay barko, bali tatlo yan, di ko na ipinakita sa inyo kung ilang piraso. And then meron din kaming mga kabuhay barko na LT cooler, bali dalawa. So ito yung nagsusupply ng seawater mga kabuhay barko sa main engine o yung nagpapalamig.
So ito guys, yung aming escape route. Ito yung ginagamit just in case na magkaroon ng sunog dito sa makina. So ito kami nag-escape. Ayan. Yung tinatawag na escape route mga kabuhay barko.
So ito guys yung tinatawag na oil water separator. So bali dalawang tangke ito, 1 and 2. So ginagamit nga pala ito mga kabuhay barko ito oil water separator kapag mag-discharge kami ng bilge tank or yung tubig na naipon sa mga tangke like bilge, galing sa bilge well. So nilalagay namin sa bilge tank. And then ito yung ginagamit para mag-dispose ng tubig para hindi dumami yung tubig sa mga tangke. Ayan. So ito nga pala mga kabuhay barko yung sea chest. Ito yung main supply ng seawater dito sa buong makina. Ito yung supply ng seawater sa mga like seawater pump, cooler, oil cooler. Ayan. So bali dalawa ito, merong high saka low. So nandun sa starboard side yung low. So ito guys yung low. Yan. Then meron din zero. Ito yung aming pipe tunnel mga kabuhay barko. So pinapasok lang namin ito kapag merong pipe na i-check, kung meron kami i-check something, yung mga balbula nasira. So dito kami namin tinitingnan. So yun lamang mga kabuhay barko for today's vlog. Sana ay nag-enjoy kayo sa aming tour dito sa buong makina. So unang-una, nagpapasalamat ako sa aking cameraman, si Agent Cadet.
Ching!
Salamat sa suporta.
Ayos! <laughs>
So yun lamang mga kabuhay barko, hanggang sa muli.